Okay, nakita nyo yun, yung bangka na yun. Ayun, binibenta yun. May pambili na tayo. Hawak ko na yung pera. Ito yung pera. Magkano binibenta yun? 300,000. Hindi, 310,000 binibenta yan. Siyempre, nabilhan na natin ng lupa si Joy Joy. At nakapagpakain tayo sa mga tao, siyempre. Isipin din naman natin yung sarili natin, yung mga pangarap natin. Pangarap ko na talaga namin yan makabili ng bangka. Ang ganyan, kasi may negosyo kami ni Mikmik. Okay lang, may negosyo kami ni Mikmik. May negosyo kami isda. Ngayon, meron na tayo pa sariling bangka. Dati sinasabay lang yung isda namin sa ibang bangka. Nagbabayad lang kami. Ngayon, meron na tayo sarili. Sa awa ng Panginoon, binigay na ni Lord yung ano natin. Nagkaroon na tayo ng negosyo. Ito na yung pambayad. Gano'n yun?
310,000.
310,000. Galing yan sa kabilang isla yung bangka na yan. Nakita namin, dinala kaagad namin dito. Hindi pa namin binabayaran. Ngayon, inaantay namin yung may-ari para bayaran. Mamaya darating daw siya para magpirmahan na kami sa barangay. Ito na yung pambayad. Tapos may mga ayusin pa. Kaya pumunta kami ng Puerto ni Mikmik kagahapon. Pumunta kami ng Mikmik ng Puerto, nag-withdraw. Ayan yung pambayad, guys. Oh, 500,000 yan. Ayan o. 500,000. Kaya ano. <laughs> Naantay lang namin yung ano, no? Yung magbebenta ng bangka, bibili na namin yan. Thank you, thank you very much talaga sa inyo. At saka kay Lord. Siyempre, bago natin bayaran yan, kailangan doon sa barangay.
Pirmahan.
Magkapirmahan. Tapos, papaandarin natin, testingin natin, di ba? Papaandarin natin yan. Ano ba to? Ganyan. Ang ganda ng ano namin, oh. Ng ano ba tawag dito? Bolt. <laughs> Sarado yung bolt natin, Mick.
So, yung takip.
Ayan ang bolt namin. Bumili ng ganyan kasi unang-una, hindi naman namin inuna yung sarili namin. Saka talagang pinaghirapan naman namin to.
Matagal na din yung gusto ko.
Saka pinag-ipunan talaga namin yan ni Mikmik, di ba, Mik? Saka ng ano, ng mama ni Mikmik, pinag-ipunan namin yan.
Siyempre, thank you sa mga followers tsaka kay Lord. Kung wala kayo, hindi kami makakabili ng mga pinag-iipunan namin ngayon ng mga gamit na mapapakinabangan namin sa Paghahanap buhay.
habang buhay. Ano buhay, panghabang buhay na yan. Ano. Ganda niyan. Itutur namin kayo dyan. Mamaya, pumunta kami dyan. Bablog natin. Tapos papaandarin. Tapos babayaran natin. Sasakay namin kayo dyan. <laughs> Siyempre sa mga gustong mga sumakay, pagka may panahon, mga vlogger din dyan, gusto sumakay sa bangka na to, pwede namin kayo sakay. Kasi gagamitin natin itong mga service-service din eh. Sa mga vlogger. Mag-i-invite ako ng mga vlogger na sana makatulong, na makasama nyo kami ni Mikmik.
Maliit o malaking followers na vlogger na meron time na gusto sumama sa amin, libutin natin itong Palawan gamit ang bangkang yan. Ayan. Okay. Ayun, good morning. Maraming maraming salamat kay Lord. At thank you palagi sa inyo.
Pilipinas.
Morning, Pilipinas. Maraming salamat and see you next vlog.
Teka, teka, teka. Gusto mo bang pumaldo katulad ko? Ganito lang yan, guys. 777 PNL. Mag-register ka na, mag-download ka na, at syempre, pag naka-register ka na, hanapin mo lang dito ang ating paborito, itong Super Ace. Alam mo naman, ito ang ating paborito. Dito tayo pumapaldo. At ayun na nga, pipindutin mo lang dyan yung continue. Ayan, continue. Tapos play na tayo, play. Ayan, lalabas na yan lahat dyan. At pipindutin mo lang tong X. X. Tapos X. Buy bonus tayo, buy bonus. Tapos mag-bet tayo ng, lakihan na natin guys, lakihan na natin para paldo-paldo talaga. 100, 200, 500. 500. Okay, buy play tayo. Buy play. Scatter kagad, dalawa. Dalawa, tatlong scatter. Tingnan mo, tatlong scatter. Tatlong scatter. 10 spin. 10 spin. Napakasimple. One spin. One spin. Two spin. 100, tumama na tayo. 100 pesos. Ang 500 natin, tumama na ng 100 pesos. 500 pesos, bawi na tayo. Bawi na tayo. Nanalo pa ng 300 pesos. Scatter again. 2,700. Kita-kita mo na. 19,000! 19,000! 19,500 natin! 19,000, mamen! Mamen! 19,000! Scatter again! Scatter again! 22,000 na! 22,000 pesos! Ang 500 pesos natin! 22,600 pesos! Ganyan lang kadali pumaldo dito. Mag-register na kayo sa PNL 777. Ang sarap pumaldo!